Bagong kita uli.
Ay, si Mama.
Ay, ang sweet!
Ah, andiyan sa siya si mama sa likod. Ah.
Bagong kita nilang maglolo from Bacolod.
Laway mo na, laway mo na, laway mo na, laway mo na, laway. Laway.
Yak, laway!
Mm.
Kiss mo si Abo.
Oh, bless Lola, bless.
Kiss si Pabo.
Bless, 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 bless.
Mm.
Bless.
Hindi bago siya titira.
Kiss si Pabo, kiss.
Ah.
Kiss si Pabo.
Ah. Tara, tara, tara.
Si Mama.
Andito pa sa C R.
Si R.
Mula Maynila, labing dalawang oras akong
Si R.
No, ubong.
nagpa-flight
Ubong kay Boocha, oh, dami.
Wow, ang dami.
Ba, may madurog dito.
Apayao.
Asan si Daddy?
Kung maayos lang ang kalsada, inabot ng dilim sa
Hello. Tingnan natin.
Ikaw mag-lead dyan.
Ba. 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 Sino yan?
Kabilang ang Apayao sa sampung pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas.
Ah. Ah, <laughs> nangilala naman. Ah! Ah! Nangilala siya, tahimik oh. Mm. Nangilala. Naglambing na na. Kumakaya mo tinan mo.
Love na love ko to eh. Miss na miss ko to eh.
Speechless siya! Speechless!
Miss na miss ko to eh.
Biro pa nga ng mga taga rito.
Di mo titignan ka.
Eh?
Oh.
Sobra na pa.
Naglambing.
Miss na miss ko to eh.
Pagkatingin na, yup yup eh.
Titingnan ka uli.
Di mo ko na Love na love ko to eh.
Titingnan ka uli.
Di mo sobra makaya po.
Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Sobra makaya po to. Hindi mo talaga sakit oh.
Tinan mo. Ano, nangingilala.
Ang drama sa buhay!
Ano?
Hindi pagkamayaw sa paghapos.
Halika na, halika na. Diyan na si mama eh. Halika, halika. Halika na. Halika na. Ah.
Ayaw mo na, ayaw talaga.
Nako, di matutulog.
Love
Patingin, tingin, tingin, tingin mo ulit, patingin.
Ay,
Tingin mo ka, tingin mo.
Oh, hindi. Oh, ano, parang
hindi
Lobo.
nanunumbat, no?
Dami na hanap ka niyan.
Ng mga bata.
Parang nanunumbat, oh.
naghahanap sigurado sabi naghanap, no?
Kaya yan, iyak ng iyak.
Tingnan ko, tingnan ko.
Sa kanila.
Tingnan ko, baby ko.
Mama talaga.
Ayaw na umalis, oh. Tingnan ko, baby ko, tingnan ko. Ano ba yan? Ayaw na, oo. Ayaw, parang ano, oh.
Parang linta na.
Ano ba ito? Bata ba ta? Di mo ayaw.
Tingnan mo ka.
Huwag natin pansinin, mamaya titingnan niya si mama. Hahapos uli yan.
Eh, tinignan ako niya, ayaw kasi tinan mo nangingilala. Tinan mo nangingilala si bata.
Di mo, oh. Love na love ko itong batang to eh.
Tinan mo.
Oh, di mo sobrang makaya.
Mas mabilis ang biyahe.
Tingnan ko, tingnan ko ng baby ko, tingnan ko.
Ayaw mo, ayaw mo.
Hindi na makakawala dyan ka.
Oh, hindi, hindi. Hindi ko na ito iiwan.
Public Works Highway.
Oh, nagdadrama.
Naiiyak.
Oh, hindi na.
Oo, maarte-arte na, tinan mo.
Oh, nagdrama. Ay, na ubong ka na yung ubong.
Nag-i-start na.
Ay, ubong, ubong, ubong.
Birthday yan dito eh.
Ay, ubong yan ni Mami, ni Uba, ni Mama. Ubong ni Mami.
Wow!
Open natin, open, open.
Hindi lamang ang kalusugan ng mga taga-Apayao ang madalas nalalagay sa peligro.
Open, open. Pa, Lolo, bukasan mo.
Pati ang kanilang kabuhayan, apektado.
Hmm.
Lagi hinahanap niya yan, mama, mama, mama.
Napakabagal kasi eh. Siguro nadaanan
Mama cha.
Mama, mama.
Mama cha.
Mama, cha.
two kilometers. So kung maganda ang road,
Mama cha.
Tapos minsan
Baka dyan konti.
siguro one hour lang yun.
kinakansyawan sa sigaw, mama, cha, iiyak.
Pero it took us five hours from Conner to Tuguegarao.
<laughs> Grabe, sobrang
So mabagal pa rin.
Wow,
Mga bata,
makayapot.
grabe.
wala ng panahong maglaro.
Yung isang kamay, oh.
Sa murang edad, katuwang na sila ng kanilang mga magulang sa paghahanap buhay.
Ramdam na ramdam yung...
Karamihan sa mga farmers, karamihan
Tinan mo, ramdam, ramdam mo na.
Pagkakahapos eh.
sa mga mamamayan, marami na silang utang.
Priceless eh.
Grabe.
Po sa inyo sana ito na sulatan niyo po yung mga hinaing ninyo dito po sa Conner, particularly sa mga nakikita niyo pong problema.
Tanggal ang pagod ni, ni Mama. <laughs> Baka hindi na hiwalay sa akin to. Si Mary.
Di na nagdalawang isip pa ang mag-asawang Bote nang hikayatin ko
Si Mary.
Anong ubong kay Jaja?
silang gumawa ng isang liham para sa susunod na Pangulo ng Pilipinas.
Wow, lap.
Nakain na,
Wow,
Hindi pa
nakain na.
lap.
naman lobat ano eh. Hindi pa eh.
Wow!
Huwag ka madudurog yan. Kaya
Wow!
Wow, wala pa lap.
Sana po, mahal kong Pangulo, maging sana
Oh. Dami-dami ubong niya. Ada, oh.
Hindi ko ihahawakan niya lang.
ang daan dito sa amin kasi lubak-lubak ang daanan
kaya ako na sila.
Wow!
dito sa
Ano?
Ayaw agad umano.
Ah, hindi na makakaalis siya.
Ayaw nga.
Ayaw nga!
Grabe nga yumupyop.
Ayaw nga.
Ayaw nga din na si Mama siya nakahapos lang.
Ayaw.
Nagmamahal na nalaman ko
Oh, tapos umiingat-ingat, ah, ah, parang nanunumbat.
<laughs> Ano na naman, tinawa.
Ah.
Ah, tinawa.
Sa aking pagbalik sa probinsya ng Apayao, sinulit ko ang liham ng mga residente nito
Oh, embrace na uli! Embrace na uli!
<laughs>
na puno ng pag-asang isang araw, mabibigyan din pansin ang kanilang mga pinagdaraanang
Grabe. Ay, Papa Emer, oh.
Bibili ka na, bibili.
pasanin. Ako si Connie Sison.
Ay, sarap ng ano, drama. Grabe. Samantala ka lang, gano'n ko lang sa buto ko, sama agad eh.
Ayaw bibitaw na. Ayaw bibitaw na.
Bibili kami tindahan eh.
Pati nga paa nakahapos, nakaganon eh.
<laughs> Ah, kaya kaya
Ah, oo, oh, oh.
Bigay mo, mami.
kaya
Pagdating,
Bigyan mo kay Mami.
Bibili.
Bigyan mo kay Mami.
Nay, anong ulam?
Si,
Ano
ayaw na, ayaw na bibitaw.
siya oh.
nakamuti
Ay.
Oh, bibili raw, bibili.
Yun na lang.
Bibili hotdog.
Ha?
Ibigay ka hotdog ni Papa Emer, oh. Ibigay hotdog. Oh, ayaw.
Talaga naman, artista na naman to, balik na naman.
Back to normal na naman.
Mag-iinanti ka na naman, ah.
Mm. Bigay natin. Oh. Oh.
Lika, lika, lika.
<laughs> Wala din yan, madedeta niya.
Oh, Papa. Pa, pa, ito, ito, ito. Masarap to, Papa.
Durog.
Kain tayo, Papa M.
Kain.
Sayang.
Try
Kainan.
Lapya.
Wala yan eh.
Ha?
Na kabila kami nag-church.
Sa kabila kami.
Ubong yan ni Mama.
Seven dash one din.
Jaja. Papa! Ah, ubong yan!
Wow!
Nga, kinis pa eh. Kinis pa eh.
Eh,
Kinis pa eh.
eh, nag nag-bibibibiyan, eh, eh.
Halika na, halika na, halika na.
When I first met Kate, I knew there was something very special about her, and
Dali.
<laughs>
Kinikilig.
she's got a really nice sense of humour, which kind of helps me because I've got a very dead sense of humour.
Kinis pa eh.
Ah, ubong yan ni Mama kay Jaja.
Traditionally, the wedding dress does have a train.
B. Ate.
They want people to
Masahe daw, masahe, masahe.
Ah, masahe si Pabo, masahe mo si Pabo, masahe, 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 masahe.
Masahe, masahe, masahe.
Ay, ay, wala na.
Ah, ay.
Nakita ko na masahe.
Mm.
Ay, madudulog. Ampaw.
Anak ni Mami, anak.
Ampaw to, ampaw eh.
Saan to kay Mami, ah? Bigyan kay Mami, ah.
G M A News T V.
Hindi mo alam kung ano gagawin. Kaya umihi muna ako eh. Saka hindi ako makakawala eh. Oo, kaya nga.
<laughs> Makakawala na.
Kiss mo muna ako.
Oh!
Ay, napawis sa kalokohan mo ah.
May konsuelo ka naman eh, oh.
Marami akong uwing honeybee. Gigi.
Love mo, Mama Cha?
Kiss mo si Mama Cha. Kiss mo si Mama Cha.
Kiss muna ako. Hindi mo naman ako kinis eh.
Kiss Mama Cha, kiss mo, kiss.
Kiss mo muna ako. Hmm? Hindi mo na ako kinikiss eh.
Mama, dito mama, tsinelas ko doon sa, dito.
Nandiyan, nandiyan, nandiyan. Ay, dito.
Dito.
Hindi mo naman ako kinikiss.
Parang namayat ka dun, no?
Ha?
Parang namayat.
Kami kain nga rin eh.
Panay nga kain eh.
Tignan mo nga ang bilbil sa gilid.
Tingnan mo. So, di ko na nga sinara, oh.
Mama, buksan mo daw.
Ngayon ko lang sinara.
Baby, baby.
Behave kaya yan, no?
Ay, B, hala. Ah. Sa papaya, B. Konti na pa kami.
Ba't nag-inarte na naman sa artista ka na naman ulit?
Ayan. <laughs>
Ha?
Opo.
Bait niyan eh.
Artista ko to.
Bait-bait nandito eh.
Lahat sinasamahan.
Sabi nga ni Emer eh.
Oo.
Ba't ngayon? Ayaw na? Sumama ka sa kanila na.
Higa mo dyan, Mama. Tingnan mo. Higa mo.
Ah,
Ayan, malis na.
Nakilala ko si Jezreel sa isang liblib na barangay ng Bangued sa probinsya ng Abra.
Nanonood T V. Hey!
<laughs>
Hindi biro ang pumunta sa kanilang
China, China!
China, China.
Dili! China, China, boom, boom, boom.
Alis ka, Mama. Dali, alis.
Sorry, wag
Hindi, iyak na.
<laughs> Ay, ay,
na.
<laughs>
bumabalik.
niya to.
Love na love ko to eh.
<laughs>
Miss na miss ko to eh. Miss na miss ko tong baby na to eh. Ah?
Mabuti hindi malaki ang pag umuulan kasi, ang mga balsa.
Ah? Ah? Saan? Saan tayo pupunta?
Hindi ka na. Tatatarin na mama.
La, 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 la.
Saan mo? Ay, dito?
Tanghaling tapat nang makarating ako sa kanilang lugar.
Naligo kami sa kanal. Grabe lamig.
Lamig, no?
Nung gabi nilamig yan. <laughs>
Labing isa silang magkakapatid.
Kating ko!
Ang lima ay kanya-kanya ng pamilya.
Hinilot si Tito Ray mo yan.
Ano ikaw? Eto, anin ko lang to.
Ang ilatag lamang ay kanin,
Ilang, ilang, ano na ba?
ten minutes lang.
pang-agahan,
Pwede mo.
Maganda yung uwi natin noon, daming prutas.
pananghalian at panghapunan na ng mag-anak.
Ngayon walang prutas.
Ngayon wala.
Napansin ko ang siyam na taong gulang na si Imas sinama na.
Yung langka, ano?
Si Eric naman na pitong taong gulang, hindi na halos
Buti natin kami na birds.
Ay, ang dami.
maimulat ang mga mata.
Minute kami para kumain.
Kulang na nga sa sustansya, nagkasakit pa sa bato ang dalawang
Sarado ang mga establishmento.
Oo.
bata.
Bukas lang yung may kape pa na.
Pero kailangan muna magtiis habang wala pang perang pampagamot sa kanila.
Coffee shop.
Tapos pagdating,
Di ba malayo sila doon?
Ay. Hindi, malapit lang siya.
Nay, anong ulam?
Sa syudad na.
Lagyan na lang mga talbos na kamote o kaya ganyan na sitaw lang.
Masyal dyan ang kuya ko, pero hindi magdadaan. Andyan si kuya.
Yun na lang ang
Oh, dami.
Oh, yeah. O si Sarah, oh. Binubuksan lahat ng pasalubong.
Ang daming papa!
Nakikita mo na yung tunay
Wow.
Oh!
kumakain.
Ang daming papa!
Mama, ano naman papanoorin mo sa'yo?
Nakikisaka lang kasi sila Aling Mila at mga na pensipin ang mga maisan.
Lagay mo ito doon sa ref. Lagay mo sa ref. Ang daming papa, oh!
Si Jezreel na balang araw ay posible mag-ahon sa kanila sa kahirapan, nagkakasakit na rin.
Tingnan mo.
Nahihilo po. Pag dumadaan po ako, parang wala akong nakita.
Sumbong ko yan sa'yo.
Nagtitiis na lang po sa gutom.
Diyan yan lahat.
Madalas walang baon si Jezreel kapag pumapasok.
Kaya mama sito?
Ah.
Thank you po!
Oh,
Thank you! Bigay ni Jaja!
Magaling siya, pero parang nanghihina ganun.
oh, oh, oh.
Makikita mo sa mata.
Mm-mm.
Naawa ko talaga sa kanya, yan ang sabi ng kanyang ano,
Oh, ano pa? Dili!
Dito, malamig doon.
advisor.
Mm.
Pero hindi lamang si Jezreel
Okay naman yung kasal.
Oo nga, kamusta yung kasal?
ang ganito sa kanyang paaralan.
Picture, pati na picture.
Oo nga, patingin.
Kailan?
Natutumba sila kung minsan nahihilo, ganun.
Yay! May picture ka pala kay Tito Bing.